What's up, mga boss? Welcome back to my channel. Sa video na to, ating pag-usapan kung sino ba ang nanalo sa trade na ito sa pagitan ng GlobalPort Batang Pier at ng Barangay Ginebra kay Sidney Onwubere at kay Ben Adamos. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, paki-like and subscribe ang channel ko. Maraming salamat. Sa gitna ng napakalaking trade nitong mga nakaraang araw, mayroon tayong simpleng palitan sa pagitan ng Barangay Ginebra at Northport. Nabawi ng Northport si Sidney Onwubere kapalit ni Ben Adamos. Unang pumasok sa isip ko nung nakita ko yung trade, bakit inutusan na lang ng Ginebra si Northport na pakawalan siya para mapirmahan siya ng wala? Ngayon, sino ang nanalo sa trade? Kung titingnan lamang ang kanilang edad at laki, malinaw na panalo ang Ginebra dahil nasa 6'7" si Adamos at mas bata siya ng 2 taon kumpara kay 6'4" Onwubere. Ngunit kung isasaalang-alang natin kung ano ang ipinakita nila sa liga, sa tingin ko ang Northport ang nagwagi trade. Oo, nakakatawa na nagpalit sila pabalik para sa Onwubere at sumuko sila ng mas malaking manlalaro para makuha siya. Ngunit si Sidney ang mas mahusay na manlalaro. Undersized big man, siya na alam na alam ang role niya. Hindi siya magdadala ng laki, pero ang dinadala niya ay isang complementary defensive skill set. Sa kabilang banda, bahala na si Coach Tim Cone na i-unlock ang tunay na Adamos dahil maraming coach at team na ang sumubok dito, pero sa tingin ko ay wala. Oo, sa aming pagsusuri, nanalo ang Northport sa trade na ito. Sa tingin niyo mga boss, kaya ba ni Coach Tim Cone na palakasin si Ben Adamos o i-unlock kung ano ang tunay na laro nito? Comment down below, mga boss. Thanks for watching and God bless.